Ano lang siya mga kabusing, oh. Ayan, maitim. Maitim na gagamba mga kabusing. Yan, ang haba. Yan oh. Eh, tumakas. Tumakas si gagamba. Ayun, tala na itim. Tala ting. Mga kabusing, may nakita si pamangkin oh. Yan, mahangin lang dito sa spot mga kabusing. Yan, magandang gagamba. Ay, talaan mga kabusing oh. Yun, tala na naman mga kabusing. Swerte ngayon si Bayaw. Tingnan natin kung tamang sukat na ba.
Kaya, uy, tamang, tamang sulot.
Ay, tamang sukat na yan oh.
Uy, tamang sukat na. Sukatin natin.
<laughs> Ayun mga kabusing, oh, nakita ni Bayaw.
Susunod, magdadala kami ng mitrosan mga kabusing.
<laughs> Tamang sukat na mga kabusing.
Susukatin namin.
At saka mahangin pa dito sa spot.
Magdali ba mitrosan sa gabi?
Tingnan natin. Ayun, ang ganda oh.
Pasiyaw ba? Pasiyaw.
Mm.
Sukatin natin mga kabusing. Okay mga kabusing, magandang gabi sa inyong lahat. Maghahunt na naman kami ngayon. Araw ng Miyerkules. Kasi walang pasok si Kabusing. Oh. Samahan nyo kami sa paghahunt namin. Sana may makita kami maraming mga gagamba. Yun lang.
<laughs>
Magandang gabi, bayan.
Okay. Yan si Pamangkin at si Bayaw mga kabusing. Maghahunt kami ngayon. Okay.
Maghahunt kami mga kabusing. Okay.
Mga kabusing, may nakita si Pamangkin oh. Yan, mahangin lang dito sa spot mga kabusing. Yan, magandang gagamba. Ay, talaan mga kabusing oh. Yun, tala na naman mga kabusing. Yan, dito lang siya nagbabahay sa Bayabas kung tawagin mga kabusing. Guaba. Ayan, may nakain siya.
Aray!
<laughs>
Agay ay! Ang gandang gagamba.
Yan, may nakain siya mga kabusing.
Pumaldo siya mga kabusing, pumaldo.
Yan, hindi lang natin kunin muna.
Uh,
Pakainin muna natin mga kabusing ha.
bago natin isa, eh, isulod sa pasok.
Balikan lang natin. Okay.
Pasok.
Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita.
No?
Ayun. Galaw ng hangin mga kabusing. Dito tayo.
No.
Nasa ano lang siya mga kabusing. Oh.
Beauty.
Ayan, maitim. Maitim na gagamba mga kabusing. Yan, ang haba. Yan oh. Eh, tumakas. Tumakas si gagamba. Ayun, tala na itim. Tala ting.
Ano si tala? Tala.
Hmm, yeah.
Hindi ko tala
Duta, ang ganda mga kabusing, oh, haba.
Oo.
Tala siya mga kabusing, tala na gagamba. Yan, mahangin pa lang dito sa spot.
Fighter, fighter.
Hmm.
Tukay ko ano.
Yan, nasaan na yun? Bumaba. Bumaba si Tala. Ayun. Ang liksi. Ang liksi niya. Okay.
Lao?
Hmm. Ilang?
Ano picture na?
Oh. Okay, mga kabusing. Tinakasan tayo ni Tala. Hanap pa tayo ng iba. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba na hindi nagbabahay mga kabusing. Oh. Ayun, ang gagamba na hindi nagbabahay. Yan. Pumasok sa kanyang tinitirahan na dahon mga kabusing. Oh. Yan. Butyog lang <laughs> mga kabusing. Maganda sana oh. Kaso butyog. Yan, pumasok siya. Kaya siguro hindi siya nagbabahay dahil malakas ang hangin dito sa spot. Ayan oh. Ito yung tinitirahan niya mga kabusing. Yan si gagamba, hindi nagbabahay. Pag ganito mga kabusing, ah, hindi natin kunin. No? Butyog. Okay, hanap tayo ng tamang sukat. Ayan na sila oh. Si Pamangkin at si Bayaw nang nasa malayo na. Mga kabusing, puntahan na naman natin si Bayaw.
Yung mga kabusing.
Swerte ngayon si Bayaw. Tingnan natin kung tamang sukat na ba.
Kaya, kaya, uy, tamang, tamang sulot.
Inay.
Ay, tamang sukat na yan oh.
Uy, tamang sukat na. Sukatin natin.
<laughs> Ayun mga kabusing, oh, nakita ni Bayaw.
Sa susunod, magdadala kami ng mitrosan, mga kabusing.
<laughs> Tamang sukat na mga kabusing.
Susukatin namin.
At saka mahangin pa dito sa spot.
Magdali ko mitrosan sa gabi.
Tingnan natin. Ayun, ang ganda oh.
Pasiyaw ba? Pasiyaw.
Mm.
Sukatin natin mga kabusing. Uy, medyo good size ito mga kabusing.
Yun. Good size mga kabusing oh.
Ito good. Kailangan ba? Tirada.
Okay. Yan. Okay. Yan sila mga kabusing. Nagpahinga sila. Parang aswang. <laughs> Yan, pauwi na kami mga kabusing. Paki-subscribe na lang sa aming YouTube channel. Paki-like, share, comment. <laughs> At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay.
Single yan mga kabusing.
Single.
Single yan, single. Available pa yan mga kabusing. Available yan, available. Add to cart nyo na, nasa yellow basket yan.
<laughs> Okay.